Maayong aga, mga palangga. Luto kita sang ginisa na munggo. Butang nato ng bawang kasi nalaga ko na po yung munggo. Tapos, yan, medyo halo-haluin natin yung bawang. Isunod na naman natin yung sibuyas at saka kamatis. Sabay na para mabilisan, tipid-tipid sa gas. Pareho lang din yan maluluto. Yan, halu-haluin lang. Kasi inuna ko na nilaga yung munggo ko sa rice cooker para mabilis. Tipid-tipid na rin. Para paggisa, isahan na lang. Ayan, halu-haluin, lagyan ng asin. Lagyan ng pampalasa. Ayan, nilagay ko yung kunting baboy na binili ko para may lasa-lasa naman. Kahit ano lang pwedeng ihalo. Pwede rin sardinas.
Pritong isda. Basta yung ano lang na pwedeng masahog. At nilagyan ko ng bagoong isda. Bagoong isda ng Batangas. Yan.
Gisa-gisa mo lang, halo-halo, halo-halo, para ma-absorb niya yung bagoong. At saka takpan. Ayan. Ganyan lang, guys, pabilisan na pagluto. Para tipid sa gas, tipid sa oras. Ayan, nilagay ko na yung kalabasa. Halu-haluin na rin hanggang sa maluto. Halu-haluin. Ayan. Yan, ginisa ko na rin, nilagay ko na rin yung nilaga kong munggo. Halu-haluin na rin. At pakuluan. Ayan. Ayan. Pakuluan konti hanggang sa maluto. Takpan. Ayan, halu-haluin. Hindi ko na nalagay yung na-video yung